Oh, naiwan siguro yung aso.
Parang nag...
Kagawad yan.
Ha?
May aso. Wala, may tubig. Lalo pa lumalakas.
Ang inay na tubig oh.
Ala, lumang, lalong lumakas. Ano ba yan?
Kaya lalo nga lumakas yun.
Hindi basta-basta maapula yan.
Itim na.
Pag maano po.
Buti nga kamo, hindi siya, hindi siya ano, hindi siya tag nito, hindi siya patwok. Diyan lang sa may bungad.
Pero po kumakain po kasi,
Mas malala yung sa likod.
Saan ba
Yung sa likod.
kumakain po kasi.
nag-umpisa yung apoy?
Diyan, sa gitna, sa pinakagitna.
Pero na ano, kumakalat pa po.
Mas malala yung sa likod kasi may daanan sa likod, patok sa likod.
Kina Dimple dati yan.
Hala, uy, ano ba yan?
Kina Dimple dati. Yung upahan ni Dimple dati yan.
Yung sa likod na bahay nila, ano, nila Kagawad. Patok sa likod.
Oo.
Di ba?
Ay, lumalakas yung apoy, oh.
Yung sa, ano kala Ali?
Ang lakas talaga ng apoy. Ano daw cause ng sunog?
Di po namin alam po eh.
Ha?
Baka sa init po, kasi nag-umpisa po sa pinakabubong sa taas eh.
Ah, sa pinakabubong.
Bahay nila. Oo.
Sunog talaga. Sunog talaga eh. Wala, pumapatak. Sunog, guys. Parang may sumasabog, may gasol.
Puputukan na, meron yan dyan.
Kasi parang may gasol eh.
May gasol doon, may lutuan doon eh.
Ay, pat. May gasol siya dyan, kuya. Parang ano yan eh. Di ba parang may gasol yan dyan? Ang lakas ng apoy. Kasi papay pumuputok eh.
Sila wala, nasa third floor?
Ala, lumakas ng apoy. Bakit dyan kay Kagawad?
Dali ka, ay, bahay mismo. Ay, video!
Yes.
Isa lang yung bumbero, dapat nagtawag
Isa lang din yung bumbiro.
Wala talaga.
Isa lang din yung bumbiro. Ang lakas na ng apoy. Ay, naku. Ah, malakas na eh. <laughs> Kakabidyo pati ako nalaglag kay Burnal. <laughs> Pati ako. Aray ko.
Te, ayos ka lang, te. Ang dumi ang likod mo, te.
Ah, hindi. Dito lang. <laughs>
Te, dumi din ang likod mo, te.
Aray ko, ang sakit ng tuhod ko.
Uy, kumakain ng
Gago na.